Sobrang nalulungkot nga ako ngayon kasi sa aking grass head family na Team Super Ace, dalawa sa kanila ang nasira ang buhok dahil sa pag-ipit.
Ace.
Ito nga palang una, pinaka-cute at pinaka-baby sa kanilang lahat, si Baby Diamond. Kung maaalala nyo, siya inipitan ko na dalawang ponytail. Pero dahil lang doon nasira ang buhok niya, bumagsak tapos naging kulay brown pa yung iba. Siya pa naman yung isa sa pinaka-iniingat-ingatan ko kasi nga siya pinakamaganda at pinaka-cute. Sumunod naman itong si Heart, yung pinakabalbon at pinakamahabang buhok sa kanilang lahat. Hindi ko naman siya inipitan pero ginupitan ko lang yung paa niya. Hindi ko naman alam na ugat pala yun at nagkaganto na nga ang nangyari sa kanya. Sobrang nakakalungkot lang kasi kung sino yung pinakaingat-ingatan mo sa kanilang lahat. Silang dalawa pa yung nasira. Dating cute pero ngayon nakakatakot na ang itsura. Ito pang ibang member ng Team Super Ace. Silang apat nga pala hindi ko masyadong inipitan.
Ace.
Hindi ko rin sila masyadong ginupitan, binawasan ko lang. Kaya ayan, magaganda pa rin sila.
Kaya
Tirik na tirik pa rin mga buhok nila at kulay green pa rin. Napaisip na lang ako kung ibabalik ko sila sa kanilang natural habitat, gagaling kaya sila. Kasi di ba mga damo naman sila at nasa lupa.
sila
Naisip ko na baka gumaling sila dito. Kaya naman naghukay na ako dito.
to
Magandang lupa naman to at meron pataba at para talaga to sa mga halaman. Bali itatanim ko pala sila magkabilaan. Medyo masikip na kasi kung pagtatabihin ko pa silang dalawa. Una ko nga palang tinanim itong si Heart. Sa kaliwa ko siya nilagay kasi syempre di ba Heart ang nasa kaliwa. Pero huwag kayong mag-alala kasi hindi ko naman masyado nililiman. Samantalang dito naman sa kanan ay si Baby Diamond. Dito nga pinagmamasdan ko sila, dating-dati na sobrang cute.
Mon
Ngayon ay sobrang nakakatakot na ang itsura. Kaya wish ko sana ay maging maayos na ulit silang dalawa.
kaya
Hindi ko nga din masyadong sure kung dapat ba bago ko sila diniligan ay inalis ko na dapat ang buhok nila para fresh ulit.
ay
O baka naman pag ginawa ko yun kasi hindi na tumubo. Kaya ang ginawa ko na lang, hindi ko sila ginalaw at diniligan ko na lang.
kaya
Tamang-tama rin naman kasi itong pwesto ng halaman na to kaya namin dito nilagay. Kasi nga itong imagay, sakop na sakop naman yan ng liwanag ng araw.
kay
Baka kasi kulang lang talaga sila sa araw para bumalik yung sigla nilang dalawa. Kaya naman itong bahay nila na aquarium ay medyo lumuwag na. Ayan nga pala si Grass Dami at saka si Auli.
na
Isa-isa ko na nga silang binalik. Itong una ay si Cloud. Ito pangalawa naman nilagay ko ay si King.
ito
Sigurado ako hindi na sila magbubungguan dito. Pangatlo si Pochi. Pang-apat ay si Jack. Medyo maluwag na yung bahay nila kaya hindi na masyadong masikip. Ito nga at pagkatapos ko sila paarawan, didiligan ko naman sila. Sana silang apat ay magtuloy-tuloy.
sila
Dahil nga nandito na sila sa aquarium, hindi na kailangan ng plato.
to
Magbubuhos lang ako ng tubig sa aquarium at masisipsip na nila yan.
pagkat
Tapos ng aking grass head family na Team Super Ace, itong mga grass head animals naman ang nilabas ko para paarawan.
salamat
Salamat pala sa tulong nyo dahil sa inyo na-confirm ko na kung anong klaseng animal sila at meron ng mga pangalan. Ito palang una ay na-confirm ko na na isa siyang bear.
ito
Hindi penguin, hindi fox, kaya pinangalan ko sa kanya ay Berry. Ito pangalawa naman, meron nagsabi sa akin na isa daw tong moose. Hindi ko alam kung ano yun kaya pinangalan ko na lang siya ng Moosey.
hindi
Ito pangatlo nga pala, isa pala tong wolf. Ayun pa yung hindi nahulaan kahapon kaya pangalan ko sa kanya ay Wolfie. Kung mapapansin nyo pala, meron silang tali nakakonekta sa ulo. Yung tali na pala na nasipsip ng tubig para madiligan yung ulo nila.
yung
Kaya kung napanood nyo kahapon, punong-puno ng tubig yan, pero ngayon magkapares na ng level yung tubig nila.
kaya
Siguro sa ganitong paraan, hindi ko na kailangan buhusan yung ulo nila.
siguro
Maglalagay na lang tayo ng tubig doon sa katawan nila kasi yun ang sisipsip. At saka medyo mag-ingat na lang pala tayo sa paghawak sa kanila kasi medyo sensitive pala yung mga balat nila.
mahirap
Na baka masira. Dito nga kay Musi, eh, medyo napabigla ako kasi naparami ko pala yung tubig na paglagay sa kanya. Kaya yun yung paglagay ko ng ulo, umapaw tuloy yung tubig.
kaya
Ang sabi ko, mag-iingat na ako pero napadami ko ulit.
ang
Ay nako, sorry naman pero okay lang yan, mas marami mahihigop si Wolf. Ayan, hindi ko na kailangan diligan ng ulo nila.
ay
Sakto lang din pala ang paglabas ko sa kanila kasi meron pang araw. Hindi na nga lang ganun kainit pero at least di ba nakakakuha sila ng vitamins. Hindi ko lang sure kung vitamin C ba o vitamin D, basta silig ng araw naman. Ayan, tuwang-tuwa ang aking mga grass head animals.
kaya raw yun Miles.
Ngayon nga pala ika-day two nila, kaya abangan natin sa mga susunod na araw. So yun lang, thanks for watching. Bye bye!
Yeah!